Ayun po mga kababayan ko, dito po tayo ngayon sa may Maynila at yung nakikita nyo po ngayon, ito po yung barangay hall na pinapagiba nga po ni Yorme Isko. Tingnan nyo po, halos gibang-giba na po ito. Ayun no. Papakita ko sa inyo kung bakit ito giniba, pinapagiba ni Yorme Isko. Eh, illegal daw ito at bukod sa illegal ang pagpagawa nito, eh tingnan nyo, pakita ko sa inyo. Nakaharang siya sa ano eh. Tingnan nyo oh. Ito yung bangketa or sidewalk. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo, nakaharang siya oh. Tingnan nyo. Oh, di ba? Grabe. Tingnan nyo, napakanipis lang po niya. Talagang pinilit po. Ayan, kitang-kita naman na pinilit po ang paggawa nito. Diba? At ang matindi nito, nasa tabi po siya ng ano, ng school. Ito po, school ito eh. Eskwelahan po ito. Ayan, tingnan nyo naman, naglalakad kayo dito. Maglalakad kayo dito kasi sidewalk ito, bangketa. Oh, halimbawa, no, naglalakad kayo dito. Pero ayan, makikita nyo, nakaharang yung ano, yung illegal na barangay hall. Kita nyo yan. Ang galing ng gumawa nito, no? Eh, milyon-milyon daw ang ginastos nito at ito ay illegal. Lalo na sa kanyang pwesto, eh, kitang-kita naman ang pagiging illegal nito. Nandito po tayo ngayon sa may barangay 313 sa lungsod po ng Maynila. Ilapitan pa natin. Ano, gibang-giba na siya. Tingnan nyo naman kung gaano siya kakitid. Grabe. Talagang pinilit ang gawa, no? Illegal. Kaya kung napapansin nyo, giba na po ito. Pinilit siyang ay ilang palapag din ito. Ilang palapag to? Tatlo. Grabe. So ayun, gibang-giba na siya, no? Malapit na siya matotally na ano talaga. Unti-unti na siya pong nagiba.
Ito yung hagdanan niya. Pwede naman siguro tayo dito pumasok. Oh, dito lang tayo para makita niyo. Oh. Diba? Inuna lang yung mga gilid-gilid para hindi siya hindi siya bumagsak. Yan, tsaka pinahuli na lang yung hagdanan. <clears throat> So, sa kabila. CR siguro to, no? Ayun, dating CR siguro to. Ayan. Ito na nga po yun, no? Tingnan nyo naman. Nakaharang talaga siya. Kumbaga yung space po ng bangketa or space ng sidewalk, eh talagang hinarangan niya. Para lang masabi na <laughs> may ginawa sila, grabe. <clears throat> Oh. Tingnan nyo, dikit na dikit lang po siya sa school, oh. Di ba? Uy, ano pala ito mga kababayan, no? Parang apat na palapag pala to. Apat na palapag. Ang galing ng gumawa nito. Pa.
Ano mo page mo? Nag-vlog ka?
Ayop Aguilar TV po. Ano po yung masasabi niyo po dito? <laughs>
Wala akong alam vlog kasi ano. Parada lang kami dito.
Parada lang kayo. Pero ano masasabi niyo po dito? Pinapatanggal ni Yorme Isko to eh. Nakaharang sa sidewalk.
Hindi ko alam eh.
Ah, okay.
Okay yan, tama yan. Oo.
Tama lang, no? Tama lang.
Dapat lang tanggalin talaga yan.
Oo, dapat lang.
Kaya nakaharang yan, bangkita yan.
Oo, kaya nga po. So, ayun.
Bawang mga estudyante.
Nakaharang siya, eh, oh.
Hindi makapasok.
Oh. Saka makakita mga kababayan. <laughs> Ay, nako. Tingnan nyo naman. Only in ano. Only here. Nakakatawa siya na ano. Sus Mariosep. Ano na nangyayari? Buti na lang naging bumalik si Yorme Isko kasi kung hindi eh wala to. Pababayaan lang nila to.
Oh, dito tayo sa kahabaan tayo ng Alonso. Alonso Street ito eh. Oo, grabe. Ayun oh, apat na palapag pala siya. Oh, nauna na doon sa pinakataas. Ayun. Oh. Ang galing talaga ng gumawa nito, sobrang galing. <laughs> Ah, grabe. Ito po, malapit na lang na rin ito na totally ano talaga, maguho. Ayun oh. Giba-giba na yung pinakataas niya eh. Oo. Ayan po yung truck dito ng barangay 313 nga po ito dito sa may lungsod ng Maynila. At pagbabalik ni Yorme Isko, eh, isa ito sa marami niyang nakitang hindi maganda na pinanggagawa sa lungsod na Maynila. So ayun lamang po ang update natin dito sa Barangay 313, Barangay Hall. Ayun. Yun lamang po mga kababayan yung ating update. Ayan, salamat po. Maraming salamat po sa mga nanood.